Good morning, everyone, my dear Bacooreño. Ako si Celeste Sicat at nandito ako ngayon sa Brittany Hotel located near Daang Hari sa Molino 4, Bacoor, Cavite. So dito makikita nyo ang sunflower field. Yan, alam niyo ba, isa sa magandang bagay na gawin ngayong mainit ay pumunta ka sa lugar kung saan may nature, may halaman, may puno at lumanghap ka ng fresh air, di ba? Ayan, di ba? Ang gaganda. Tingnan nyo ang sunflower na yan. Sobrang ganda. In bloom siya ngayong season na to. And of course, kailangan uminom tayo ng tubig. Lagi, lagi po tayo magbaon ng tubig. At sobrang init, kailangan natin yan. Kaya sama-sama, mga Bacooreño, huwag magpapauhaw ngayong El Niño. God bless you. Goodbye. See you. Take care, mga kapatid.